Napakaitim. Parang ano ah, parang tubig ng kanal. <laughs> Hello, what's up mga kabiyahe? So for today's video, mag change oil tayo. Of course, isabay na rin natin yung gear oil ni Euro. So bali, yung gamit ko ngayon hindi na Mokoto guys. Ito si ano, uh, Moto Scooter. Ewan ko lang anong brand nito. Elf, Elf sabi dito. So first time kong haluan ng ibang brand itong aking Euro. Kasi dati yung ginagamit ko guys is Mokoto nga pang scooter. Yung doon mismo binibili sa Mitsukoshi Kasa. So try natin yung performance ni ano, Elf. Elf ba to? Let's go. Change oil na tayo guys. Ayan guys, mga kabiyahe. Napakaitim. Mahigit ano kasi ito eh, mga one thousand odo ata or I'm not sure kasi yung nag-glass na change oil ko is yung odo nito I think nasa mga four thousand five hundred. Kasi si Euro guys requires siyang mag uh, ayan dito siya guys. Para sa reference lang guys ha. Si Euro kailangan kang mag change oil every one thousand odo. Ayan o. Ayan. Required talaga ni Euro guys nga every one thousand odo mag change oil ka. Kaya ako palaging malalayo yung mga pinupuntahan ko eh. Ayan, para sure tinagilid ko yung motor guys para lalabas lahat yung mga old nga engine oil. Ayan guys, na drain ko na lahat yung lumang oil niya. Ayan, sobrang itim. So ngayon isalin na natin tong ating bagong scooter uh, oil. I mean engine oil. Let's go. Gamit lang natin itong dahon kasi wala tayong pang ano, yung imbudo. Let's go.
Ayan, tapos na natin nasalin itong ano, ating engine oil. So next is may gear oil na naman tayo. Ayan. Ang gamit ko pala is Yamalubes.
Nine, ten.
Let's go! Ayan guys, ganito yung kulay guys. Pangalawang gear oil ko na to.
Talaga ta ta panawen nako.
Parang ano ah, parang tubig ng kanal. <laughs> I think nasa mga two thousand odo to. Grabe itim oh. <clears throat> Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kabiyahe, ang itim. two thousand odo pala yan ha. Hindi ko alam kung bakit ganito kaitim. Kasi yung nag-gear oil ako guys, pangalawang beses ko na tong nag-change oil. Kumbaga every dalawang change oil ko, uh, magi-gear oil ako. So pangalawang gear oil ko na to. Ganito din dati eh. Sobrang parang tubig ng kanal. <clears throat> So ayan, salina na natin ng Yamalubes. Tapos ko nang nalagyan ng ano, gear oil. Ayan. Yun lang guys, ganun lang kadali mag-change oil and mag-gear oil. So sanayin nyo to guys, sarili nyo nga marunong kayo mag-change oil or gear oil para hindi na kayo pupunta ng mga kasa or mga <clears throat> shop, uh, para makatipid kayo, di ba? Magkano din po yung bayad ng mekaniko pag mag-change oil tayo or gear oil. Tsaka para din maalagaan natin itong makina natin. So that's it for today's video mga kabiyahe.